What's up mga kaamats? Welcome back to my YouTube channel, Ang Kulot Na Probinsyano. Nasa ating harapan ngayon, isang Kenwood TM271 Alpha. Ang problema nito is matagal nang tinatago, hindi ginagamit. Okay pa naman yung mga button niya. Kaso ang problema nito is yung transmit okay, ang receive ang may problema nito. Try natin transmitan ng malapitan. Yan. Nasa malapit lang siya, pero ilang bars na lang ang yan. Ilang bars na. Nasa malapit na tayo nag-transmit. Oh, ayan. Kahit doon sa may antenna post niya, hindi siya mag full bars. Yan. At saka pwede mo rin ito ma-identify sa pamamagitan ng squeals. Ganito. Function, squeals. Ang tunog nito ay ganito. Pag ganyan, so may suspect na tayo nito. Pag naganyan na, may suspect na tayo nito. Let's go. I-open natin tong plastic cover niya. So ito na. Open na natin yung takip niya. Yan, makikita nyo na walang problema yan. Maayos na ayos. Ayan. Walang problema ang output nito. Maayos yung antenna post niya. Maayos. Ayan.
Sa likod, nasa likod ang may problema nito. Itong pakita ko sa inyo. Itong kristal na to. Limang paa. Dalawa to, isa, tsaka dalawa. Isa, tsaka dalawa. Ayan, papalitan natin yan. Dalawa. So, ayun na nga, natanggal natin sa casing niya. So, ito na ang kabuuan ng board niya. At saka ito naman yung sa display board niya. Ayan. Ayan. Speaker, display board, flex. Ayan. So, ito. Tapos, dito sa kabila, ito yung papalitan natin. Dalawa itong A50. Yung dalawang kristal na to, A50. Palitan natin yan, dalawa yan. Let's go. Ito yung tinanggal natin. Ito yung papalitan natin ng ito, dalawa.
Tanungin naman natin yung kambal niyan. Ate Zan, okay ba yung pinili ni Deca para sa'yo?
Yan. Let's go.
Yes, okay naman sa akin. Bal, my wrestling bee, basta alam mo na malaki ka na, alam mo na yung tama at mali. Basta nandito kami, bukas pa rin ang pinto. Kung sakali man, mahal na mahal ka namin. God bless always. Bye,
Maniwala sa bukas ang pinto. Ang cute, no?
Okay, ano na natin. Diyan. Nahinang na rin natin yan. Okay, testing natin. Check, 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 check. Mag-signal check tayo. Yan. Signal check. Squelch muna natin kung mayroon pang chuk, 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 chuk. Kina, wala na siyang chuk, chuk, chuk.
Tapos, receive natin. Targetin natin yung kanina is malapitan lang isang barita. Yan. Full scale na siya. Yun. Simple tip, kung walang receive, pag ganun ang nangyayari, so palitan nyo na lang itong dalawang to. Si 50-50, itong dalawang kristal na ito ng receives. So, okay. So, back to casing na.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Full scale na siya. 1, 2, 3, 4. Full scale na siya. Full scale. Full scale. Full scale na yung bars. So, layo na ko nag-transmit. Okay. Okay na iyang receive. Yan. Yan lang ang papalitan. Gets? Dito na lang. Bye-bye.